Hello mga katoto ka-DIY, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ano po? On this episode, ating pong pag-uusapan at ipakikita ko po sa inyo kung paano po magpalit ng isang motor, mukha po nito ng AC motor, at ang gagamitin po natin ay itong DC motor. Ito po, papalitan po natin ito. Ito pong AC motor ay mayroon po siyang
220 volts at 35 watts.
Ito naman po ay meron naman po siya na voltage na 12 volts, I mean. At ito naman po ay may power lamang na 17 to 18 watts. So makita niyo po ang diferensya, ang laki. 35 watts po ito. Ito po ay 17 to 18 watts. Ang laki pong tipid, ano po. Ngayon titingnan po natin ang kanyang compatibility, kung po pwede po natin siyang palitan. Okay po. Now first nga po, ay check natin kung compatible siya bago po tayo magsimula. Sayang lang naman po kung hindi po siya compatible, mag-umpisa tayo. So sa butas po, kung makita, kung mapapansin, okay, yan po ang butas niya. Okay, okay naman po ang butas niya. At sa distansya naman po, so, kung mapapansin po natin ay okay naman siya. Okay yung kanyang distansya. Gagamitin po natin butas, itong nasa inner. Ito po ipapasok natin dyan. Okay. So, okay po, pwede natin siyang gamitin. Now, start na po tayo sa pag-convert ng ating pong AC to DC. Okay po. Ang gagawin natin, tatanggalin po natin itong kanyang connection wire. So, yan po, nandyan po ang capacitor, tsaka po yung mga connection niya. Galing po sa plug, punta ng motor. Okay, tanggalin natin itong kanyang guide. So, ayan po siya. Ito yung capacitor. Para po magpaikot nito. Ito pong DC, hindi na po kailangan itong capacitor. Kasi po mataas po ang torque nito. Hindi po kumukha ng mga AC, mahina ang torque. Kaya kailangan po niya ang capacitor para mag-kick off at umikot po siya. So, pagkatapos po natin tanggalin ito, alisin po natin dito.
Yan. Yan po. Likod. Hugutin natin. Yan. And then, tanggalin po natin yan. So, yan po, tanggalin natin. So, ito na po yung ating gagawin DC. So, yan po yung gagamitin natin. So, medyo po hindi nakatama ito. So po, itong dati ay dito po. Dito siya sa baba. So, lagay na rin natin ito sa kabila dito. Adjust natin ng konti. So, lagyan natin itong kanyang mga tornilyo. Okay. Okay. So, lagyan natin yung likod. Ayan. Okay, ito na siya. Ayan. I-adjust natin dito.
Yan. So, ito po ang magiging problema natin. So, kukonekta po natin ito sa ating pong pinaka-plug. Ito po yung plug natin. Ito. Ito po ang gagamitin natin na plug. Yan. Ngayon, ito po ay meron pong ganito. So, paano natin ko-convert ito dito? So, pwede po natin yung gamitan. Ito po. Yan. Pwede po natin dyan dito ipasok. At dito po natin gagawin po ito natin ng paraan. O, kaso po ito ay thread. O yan. May thread po siya. O meron po siyang baka masira po ito. Itong ating wiring na to. So ang gagawin po natin, meron po tayo itong isang klaseng to. Yan po. Pwede po natin pasok siya dyan. So, ito po ay ating puputulin. Kakat po natin to. Gagamitin po natin ito kaya dito natin cut sa gitna. Yan. Ito, huwag niyo po itong aalisin. So, dito natin siya i-cut. Yan po. Cut na natin. So, kukunin natin wire para pagdugtungin dito. Okay? Yan po. So, isa pong red at isang black. Okay? So, ulit po natin dito. Red to red and black to black.
Yan po. So, konektado na po itong dalawa. Yan. Alright. So, subukan po natin. Sasaksak po natin siya. Okay po, subukan po natin isaksak. Ito na po, connection niya. Lagyan po natin siya nito. Ayan, para kita natin. Sasaksak po natin itong wire. Yan. Okay. So, okay po siya. Yan. Ikot na siya. Yan po ang connection natin ito. Alright. So okay po itong kabit natin. Okay, good. Okay. Now, meron naman po tayong pwedeng gawin dito. Hindi natin gawin. At ito po ang ating gagamitin. Ito po ang isa. Lalagyan po natin siya ng controller. Kung hindi po ito gagamitin nyo, controller po gagamitin natin. Ito po yon. Controller. So, galing dito sa saucepan. Pumunta dito. Sinaksak dito. Nakakabit po dito sa controller. So, pwede na pong gamitin nyo ito. Yan po. Yan po setup niya. Now, sasara na po natin dito. <clears throat> Excuse me po. Ito po. Pasok natin. So, paano po natin lagay ito? Kasi po kung ganito lagay natin, hindi po kakasya. Yan. O. Tatama po dito. So, papasok po natin siya. Pag ganito po. So, nakita niyo po yung dalawang yan. Dalawang yan. Dapat yung hindi tamaan. So, Okay. Okay. So, yun na po siya. Now, yung cover naman po, subukan natin i-cover. Yan na po tayo. <clears throat> Po siya, ang setup niya ay pang half moon. At wala siyang lock dito. Tapos siyang lock. Hindi kamukha po nitong pinagpalitan natin. Meron siyang lock dito. May lock siya dyan. Ito po, wala. Kaya po itong ating kakabit. Wala po. Wala. So pag pinasok natin siya, wala. Tagos. Tagos siya. Kailangan natin na yung half moon. So, palitan natin to. Ito. Half moon. Yan. Wala. So, ito papalit natin half moon. Okay. So, sara natin. Medyo maluwag. Ayaw mag-lock. Oh, nabungi ka agad. La. La. Nawala ka agad yung half moon. Nawala ka agad. So, wala po. Hindi po natin pwedeng gamitin to. Wala ka agad yung half moon niya. So, ito. Itong dati. Ko-convert natin sa half moon. Para po. Ito kasi, hindi siya tama eh. Maliit. Yan. Hindi kamukha nito isa. Sakto. So, convert natin to sa half moon.
Mas maganda kung ito gamitin natin. So, naka 0, 0 siya. 0, 0. So, kuha natin ilalim. So, ilalim niyan. Ito kuha natin. Nasa almost 10 mm. Almost 10 mm siya. Plus yung lalim nito or minus yung lalim nun, which is 2 millimeters. So 10 minus 2 is 8. So 8 yung thread niya. Lagyan natin ng 2 para sa paghihigpit. So lagyan natin siya ng, andyan siya sa this 4. Ano natin konti. Ayan. Yan po, nasa 6. 6 ang lalim niya. So, iwas natin sa butas. So, atin siya ngayon lalagyan ng gamitan natin siya nito. Cable tie.
No? Check natin ngayon kung pwede na siya. Good. Alright. So, saksak na natin. Good. Remember po, importante na pantay po yan, gilid na yan. Kailangan po wala nakabuka yan lugar na yan. Yan, dapat po pantay yan. Para po hindi gumewang-gewang ang ating blade. So, pupuntahan natin, buksan natin. Yan po. Flat na flat po yan. Flat. Okay. Ito natin. Ayan nyo. Yan po. Flat na flat po. Okay. Ito lang po nakatama dito sa may dito, hindi naman po abutan ng ating loob. Okay. So dapat po yan, flat na flat po yan. Tama dito para po hindi gumewang-gewang. Okay. So nalagyan natin siya dyan. Ayan. Kabit na natin uli. Yan.
Good. Now, subukan na po natin ikabit itong cover. Natin itong kanyang gastas. Wala. Tama. Sayad. Sayad siya. So, ang gagawin po natin, tatanggalin po natin to. Nandito. Importante po kasi ang mayroong grills para just in case ano mangyari dito, hindi tatanggal. So, tanggalin po natin itong tatama. Okay na. Okay, good. So, ikabit na natin. So, ito. Kanyang plug. So, subukan natin. Plug natin. Ayan, ladies and gentlemen. Okay. So, yan po. Ang ating exhaust fan na kinonvert sa DC motor. Okay po.
At dyan po nagtatapos ang ating episode sa araw na ito. At kung inyo pong naibigan, at paki-like na lang po at pakidamay na din po ang subscribe button bilang suporta po sa ating channel. At paki-hit na din po ang notification bell para po maging updated po kayo sa susunod ko pa po mga videos. Ano po. Hanggang sa muli, bye-bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!